Ano nangyari, Paps?
Yung kurong pa, puta ka na, gigilid pa lang, hindi man lang sumasenyas, tapos ngayon magagalit.
Ah, oo, maipit kasi doon.
Mga gago,
Bigla na lang nag... Wala ano, wala signal light.
walang signal light, ngayon lang nag-signal light kung kailan nagbababa na yung babae.
Hayaan mo na lang. Kala ko naman nasabitan mo.
Ha?
Kala ko nasabitan mo.
Hindi, layo pa nga eh.
Oo nga, layo pa nga eh, no?
Hindi ko maintindihan kung kakanan ba kasi walang signal eh.
Hayaan mo na lang, Paps.
Kaya bumaba yung tao, tsaka nagka-signal. Ang bobo.
Tama lang yun, tol. Hindi ka na sumagot. <laughs> Pang ano lang eh, pang ano lang nila yun para hindi ka na, ano, kahit sila yung mali. Akala ko naman nasabitan mo.
Hindi.
Eh, naggalit eh, yung pala bumaba.
Baka ba? Yun, tsaka nagkaroon ng signal light.
Hindi, nag, may problema yun, nag-aaway yun sa loob, kaya lang na, nasaktuhan ka lang. <clears throat>